Kauwi ko lang mga Kapinoy. So galing po tayo sa mga agribet at uh, naghanap po tayo ng uh, G M P four. Isang pinapakain natin sa ating mga alaga. At uh, wala po tayong nakita ngayon. So naubusan po ng stock doon sa binibilan ko. At kaya po ngayon, isang ipapakain natin sa ating mga darag na breeder is uh, corn grits muna mga Pinoy. So bukas pa po darating yung stock. Kaya ito muna ang uh, corn grits ang gagamitin natin ngayon mga Pinoy. Yan. Ito muna ang bibigyan natin sa kanila. So okay naman po ito. At yan muna po mga Pinoy. So pagtsatsagaan muna po natin at uh, ito muna ang uh, ipapakain natin sa ating mga alaga, mga darag na mga breeder. At nagpasabi naman po ako doon sa ating uh, binibilan na uh, tinanong po natin kung kailan darating yung uh, stock na G M P four mga Pinoy. So maganda po kasi yan ang ginagamit natin. Uh, hinahaluan natin ng uh, corn grits para po uh, mas maganda yung uh, maging uh, kalabasan ng uh, pangingitlog ng ating mga breeder. So minimix ko na po yan kasama po ng G M P four mga Pinoy. Kaya inuna ko lang muna po mga Pinoy itong ating mga uh, alaga na nasa labas para po nangungulit yan kasi mga Pinoy, pagka hindi natin sila inuna, tuka-tukain po ako niyan sa binti. Kaya yan, unahin ko muna sila. Tignan nyo mga Pinoy, oh, mas gusto po nila yung uh, mais na binibigay natin sa kanila. Hmm. Dati po hindi yan nila dinudumog agad pagka po nagpapakain tayo. Ngayon talagang uh, kasi po nung ma nila na masanay sila na kumain ng mais, na naghahalo tayo ng mais sa G M P four, mas pinipili po nila yung mais na kainin mga Kapinoy. Kaya ngayon, nung matikman nila uli yung uh, mais na yan. So ayan po mga Kapinoy, oh, gustong gusto po nila. Kaya po mas minabuti kong bumili na lang ng mais kaysa humanap pa po ng ibang feeds. Kaya ayan, oh, lalakas nilang kumain mga Kapinoy, oh.
Kaya po pag wala tayong G M P four, at talagang walang-walang mabi-, mabili mga Pinoy. So yan po ang ginagamit ko. Nagbibigay tayo ng uh, mais or corn grits. Pero pag meron naman pong G M P four, so mix po. Yan, dalawa na yan ang pinangahalo natin. Kasi napakaganda pong combination yan mga Pinoy. Yan o, lahat sila mga Pinoy, mga ganang kumain yan mga yan o. Diba? Talagang mas gusto po nila yung mais. Pag wala pa rin bukas mga Pinoy ng uh, G M P four, so magtutuloy-tuloy muna po yung uh, feeding program natin dito sa, sa mais na to mga Pinoy. Sa matagal po silang magutom dyan pagka po yan po ang uh, binibigay natin. So isang cup lang po na maliit mga Pinoy, sapat na or kulang isang cup na corn grits. Okay na po sila dyan, busog na po. Kasi matagal matunaw yan sa tiyan nila mga Pinoy. Kaya po mas nakakatipid tayo dito. Ayun o, halos di pa maubos mga Pinoy oh. Gaganda po lalo yung mga balahibo niyan mga Pinoy. Kikintab, tsaka kikinis. So, yan po ang kagandahan, nagpapakain tayo ng mga mais.
Unti-unti mga Pinoy, oh, nagmamature na itong ating uh, gagawing breeder na to. Oh. Dahil yung rooster mga Pinoy, sumasampa na. At uh, nagpapasampa na rin yung uh, mga hen natin. Kaya konting panahon na lang ito at uh, so hopefully uh, one month pa para makapag-drop uh, ng uh, egg. Kapag magpapakain tayo mga Kapinoy, so palagi po nating i-monitor yung uh, uh, ating mga manok, lalo na po yung ating mga breeder. Kasi po sa panahon natin ngayon is pabago-bago, so baka merong tayo hindi nyo napapansin, meron ng sipon yung inyong mga alaga. So tignan nyo po mabuti yung muka, tsaka po yung ilong, at saka po yung body movement. Baka mamaya merong matamlay sa inyong mga alaga is hindi po natin agad napapansin.
Yung mga Pinoy, yung rooster natin, oh, unti-unti nang gumaganda yung balahibo nito. Nagmamature na pa, pa step by step mga Pinoy, ano. Yan mga Pinoy, oh, yung hinalo ko kanina na uh, kwan, uh, Premoxil powder yan, yung binigyan natin. Kasi dyan galing yung isang may sipon, kaya nagbibigay po tayo ng uh, Premoxil. Pero okay naman sila mga Pinoy, so minomonitor ko naman yan. Tinitingnan natin kung uh, sino pa sa kanila yung uh, baka meron pang tinamaan ng sipon. Isa wala naman mga Pinoy. Kaya chinecheck ko yan uh, palagi. Yan mga Pinoy, oh. Uh, gusto ko talaga nila yung mais. Kaya lang mahina, mahiyain itong uh, ating mga darag na to mga Pinoy. Lalo na pagka mayroong camera, oh. So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!